Ang lakas-lakas ng ulan na naman, mga migs. Lakas-lakas ng ulan. Buti na lang, nakarating na tayo dito sa bakery. Hindi. Nako. Pasok tayo sa lakas ng ulan, oh. Ang lakas ng ulan. Kaya sa mga bumabiyahe, ingat-ingat lang kasi malakas ang ulan, madulas ang kalsada. Ay, dito muna tayo ngayon sa loob ng bakery, mga migs. Dito muna tayo. Dito, ito magugutom. Ay, mga tinapay. Ano? Grabe talaga. Dito na. Lakas ng ulan, oh. Lakas ng ulan.
Kahapon-hapon na ulan eh.
Yung hapon na lang. Grabe, oh. Buti na lang, nakauwi na ako. Abutan sana ako habang naglalakad ako sa ano. Oh. Kaya si Sabrina. Ano, takot ka sa ulan, Sabrina? Takot siya sa ulan. Pati si Tete. So, gagawin natin ngayon. Kape-kape tayo ngayon. Okay. Dito lang muna, mga migs.